Magandang araw ng Biyernes. Narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Inatasan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang Department of Public Works and Highways na magsagawa ng structural assessment sa mga gusali ng PAGASA sa Agusan del Sur na napinsala ng malakas na lindol na tumama sa Caraga Region. Sa isinagawang situation briefing ngayong araw, pinasusuri ng Pangulo kay D P W H Secretary Manuel Bonoan ang gusali ng PAGASA, lalo pat doon nakalagay ang Doppler radar na ginagamit sa pagtaya ng lagay ng panahon sa rehiyon. Ayon sa Pangulo, importante ang kagamitang ito sa pagtaya ng panahon at para agarang mabigyan ng babala ang mga residente doon kung may paparating na malakas na bagyo o low pressure area. Naunang hiniling ni Surigao del Sur Representative Johnny Pimentel na ipasuri ang gusali ng PAGASA sa probinsya dahil sa pinangangambang pinsala sa mga gamit ng ahensya. Naabisuhan na rin maging si Department of Science and Technology Secretary Renato Solidum Junior tungkol sa sitwasyon. Nasa Agusan del Sur kanina si Pangulong Marcos para alamin ang sitwasyon sa Caraga. Matatanda ang binayo ng malakas na ulang dala ng buntot ng L P A ang malaking bahagi ng Mindanao mula Enero twenty-nine hanggang ikatlo ng Pebrero na nagdulot ng malawakang pagbaha at pagguho ng lupa. Hinihikayat ng Department of Agriculture ang higit isang milyong magsasaka ng palay na makiisa sa pagtitipid ng tubig gamit ang mga makabagong teknolohiya bilang tugon sa epekto ng El Niño. Ayon kay Agriculture Assistant Secretary Unicols Manalo, kabilang sa teknolohiyang inihanda ng Department of Agriculture ang Alternate Wetting and Drying o A W D. Sa tulong kasi nito, mas mababawasan ang kakailanganing tubig sa pagtatanim. Bukod pa rito, maaari rin anyang gawin ang Quick Turnaround o Q T A strategy kung saan maaaring agarang taniman ang palayan matapos ang pag-aani. Ayon sa D A, ikinasa na ang Q T A sa limang libo't limang daang ektaryang palayan sa bansa. Samantala, nakatakdang tumulong ang Task Force El Niño sa nasa apat na libong magsasaka sa kanlurang Visayas at Zamboanga Peninsula na lubos na apektado ng El Niño. Bukod sa pamamahagi ng binhi ng alternatibong mga tanim, magsasagawa rin ang pamahalaan ng cloud seeding operations at pagsasaayos ng irigasyon. Nakuha ng S M C S A P Company Consortium ang kontrata para sa operasyon at rehabilitasyon ng Ninoy Aquino International Airport. Inanunsyo ngayong araw ni Transportation Secretary Jaime Bautista na napanalunan ng consortium na pinangungunahan ng San Miguel Corporation ang bidding para sa one hundred seventy point six billion pesos na N A I A Public-Private Partnership Project. Ang nanalong grupo ay kinabibilangan ng San Miguel Holdings Corporation, R M M Asian Logistics, R L W Aviation Development at Incheon International Airport Corporation ng South Korea. Sa ilalim ng proyekto, patatakbuhin ng consortium ang operasyon ng pangunahing paliparan sa bansa. Aayusin din nila ang buong N A I A complex, kabilang na ang runway, taxiway, ramp areas at ang firefighting facility nito. Inaasahang sa pamamagitan nito ay mapapalago din ang passenger capacity nito ng hanggang animnapu milyon mula sa kasalukuyang thirty-two million. Tatagal ang kontrata ng labinlimang taon na maaaring palawigin pa ng sampung taon. Nag-alok ang S M C S A P and the Company Consortium ng eighty-two point one six percent na revenue share sa gobyerno. Inilabas ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center o C I C C ang listahan ng walong pekeng mga website ng e-travel na naniningil ng hanggang limang libong piso kada travel pass. Kabilang sa mga pekeng e-travel websites na pinangalanan ng C I C C ay ang w w w dot philippines dash entry docs dot com, w w w dot s g dash traveling doc dot com, w w w dot entry documents dash c a dot com, w w w dot enjoy visiting dash n z dot com, w w w dot travel dash online processing dot com, w w w dot online travel dash application dot com, w w w dot p h dash discovers dot com at w w w dot philippines dash vacations p h dot com. Ayon sa C I C C, iniimbestigahan na nila ang nasabing mga pekeng websites na nakabase umano sa labas ng bansa. Anila, nakahandang magsampa ng reklamo ang C I C C laban sa mga platforms na nag-host ng mga pekeng website na ito. Babala ni Bureau of Immigration spokesperson Dana Sandoval, bukod sa pera, humihingi rin ng sensitibong impormasyon mula sa mga biyahero ang mga pekeng website ng e-travel. Pagbibigay diin ni Sandoval, libre ang travel pass na maaaring ma-access sa pamamagitan ng website na e travel dot gov dot p h. Ang e-travel ay isang online portal ng Pilipinas para sa electronic passenger registration at health declaration checklist. Bukod sa B I, ginagamit din umano ng Bureau of Quarantine, Bureau of Customs at ang Department of Tourism para sa seguridad sa border at mga analytics kaugnay ng turismo.
Patuloy ang pagbaba ng bilang ng mga kaso ng COVID nineteen at iba pang I L I o influenza-like illnesses sa, sa buong bansa ayon sa Department of Health. Nakapagtala ang D O H na mahigit labing-anim na libong kaso ng trangkaso mula January one hanggang February three. Mas mababa ito sa labing siyam na porsyento mula sa halos dalawampung libong kaso na naitala sa kaparehong panahon ng nagdaang taon. Siyam na pasyente ang sumakabilang buhay na katumbas ng zero point zero six percent na case fatality rate. Samantala, tumaas naman ang I L I cases sa Ilocos Region, Calabarzon, Soccsksargen, Caraga at sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao mula January seven hanggang January twenty. Nakapagtala naman ang D O H na mahigit anim na raang kaso ng COVID nineteen mula February six hanggang twelve. Pito sa mga kaso ang naiulat na kritikal habang dalawa ang namatay. Mas mababa ito ng thirty-five percent kumpara sa average number ng arawang kaso mula January thirty hanggang February twelve. Sa kabila ng pagbaba ng mga kaso, patuloy pa rin ang paalala ng D O H sa publiko na palagiang maghugas ng kamay, magtakip ng mukha kung inuubo o nahatsing, umiiwas sa matataong lugar at panatilihing maayos ang ventilation para makaiwas sa sakit. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News, sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ako si Wilnard Bacelonia, ito ang P N A Headlines, naghatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.